Yun po, ongoing po yung ating um, internal process, ang ating investigasyon tungkol po doon sa kanyang mga naging lapses bilang district director regarding po dito sa uh, issue nga na kinakaharap ng Q C P D, yun pong um, police na lasing, di umano'y lasing, na pumasok doon sa bahay ng ating mga complainants.
Mm-mm. Mm-mm. Aha. So, eh, pero ito po ay uh, in relation doon sa uh, chain of command. Uh, este, ano tawag dito? Yung uh, command responsibility, ano? Uh, pero wala naman, hindi direktang si director ang tinamaan din eh uh, sa sitwasyon na ito, kundi napabayaan lang niya yung mga pulis niya mismo kung bakit uh, ganito ang sitwasyon. Bakit? Uh, uh, ano daw hong dahilan? Bakit mm, ano pumasok sa isip ng ating pulis na nalasing at nang himasok sa bahay ng may bahay?
Uh, based po dun sa ating investigation at dun sa report din po na natanggap natin mula sa Q C P D, yun nga po, nakainom daw po itong ating itong pulis ng Q C P D at may hinahanap po siya dun sa bahay na pinasok niya na di umano ay parang siya yung nagiging reason kung bakit nasusunog yung trabaho ng Drug Enforcement Unit nung station na yun. So hinahanap po nila at yung iba pa pong reason kung bakit yung mismong bahay na yun ang pinasok niya, or dahil na rin po siguro dun sa sinasabi ng impluwensya ng alak is hindi uh, or hindi tamang bahay yung pinasok niya. So yung po mga uh, reasons na yun is iniimbestigahan pa po natin kasi ongoing. Kumbaga hindi pa po naman siya natin naiimbestigahan para sa admin case at hindi pa natin na hihingi ng tuluyan yung side niya kung bakit niya po talaga pinasok yung bahay na yun.
So,
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. COMELEC nag-issue ng show cause order ngayong araw kay Manila Mayoral Candidate Isko Moreno at walong iba pa. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Pinagpapaliwanag ng COMELEC Commission na kontra bigay si Manila Mayoral Candidate Francisco Isko Moreno da Domagoso kung bakit hindi siya dapat madisqualify kasunod ng isinampang reklamong vote buying laban sa kanya. Nag-ugat ang reklamo laban kay Isko Moreno sa umano'y pamamahagi niya ng tig tatlong libong piso sa mga public school teacher sa Maynila. Bukod kay Domagoso, inisyuhan din ng show cause order dahil sa reklamong vote buying si Samuel Verzosa Junior na tumatakbo ring mayor sa lungsod ng Maynila. Pinasasagot din sa kaparehong reklamo si Caloocan City Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan na nais magpa-re-elect. Si Richard Co na kumakandidato sa pagkagobernador sa Masbate, Jerry Jose na tumatakbong konsehal sa Villaverde, Nueva Vizcaya, Ana Katrina Marcelo Hernandez na kandidatong bokal sa fourth District ng Bulacan, Attorney Levito Baligod na tumatakbong kongresista sa fifth District ng Baybay City, Leyte, si Marilo Baligod na tumatakbo namang mayor sa Baybay City sa Leyte, at uh, itong si Julian Edward Emerson uh, Coseteng na uh, member ng Sangguniang uh, Panlalawigan dyan sa fourth District, uh, I mean dito sa may uh, uh, o Panglungsod, member ng Sangguniang Panlungsod third District ng uh, Quezon City dahil sa pag-aalok ng GCash na nagkakahalaga ng fifty o five hundred pesos. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter. Samantala, palasyo kay Vice President Sara Duterte, huwag maging anay sa lipunan sa isyu ng murang bigas. Maabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, pinagsabihan ng Malacanang si Vice President Sara Duterte na huwag maging utak talangka at maging anay sa lipunan sa mga ginagawa ng gobyerno para sa mga Pilipino. Inihayag ito ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos sabihin ng pangalawang Pangulo na binubudol lamang umano ng administrasyon ang taong bayan upang makakuha ng boto ngayong darating na eleksyon sa inianunsyong pagbebenta ng dalawampung piso kada kilo ng bigas sa Visayas. Ayon kay Castro, ngayong unti-unting natutupad ang hangarin ng administrasyon para makapagbenta ng murang bigas, ay mayroon pa rin nagsasabi ng, nagsasabi ng negatibo mula sa mga kritiko. Sa halip anya na pairalin ang crab mentality ay dapat tumulong ang mga lider at sumuporta para sa kapakanan ng Pilipino. Binigyang diin ni Castro na walang ibang hangad si Pangulong Marcos Junior kundi maipatupad ang uh, hangarin o ang adhikak, adhikain na maibigay sa mga Pilipino ang murang presyo ng bigas. Matagal na anyang issue sa mga kritiko ang dalawampung pisong uh, kada kilo na bigas at ngayong unti-unting natutupad ay mayroon pa rin nagsasabing negatibo ang mga hindi nasisiyahan sa mga ginagawa ng gobyerno. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Sa iba pang balita, sniper kumitil sa buhay ni Rizal Cagayan Mayor Joel Ruma ayon yan sa P N P. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim. Pinaniniwala ang sniper ang kumitil sa buhay kay Rizal, ah, kay Rizal Cagayan Mayor Joel Ruma na binaril habang nangangampanya kagabi sa gymnasium sa Barangay Iluho na nasabing bayan. Sa isinagawang press briefing ngayong hapon ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño sa Campo Crame, base sa inisyal na investigasyon ng Special Investigation Task Group o S I T G, isang tama ng bala ng caliber five point five six sa balikat na tumama din sa, sa vital organ bago tumagos sa katawan na ikinasawi ng alkalde. Samantala, tatlo pang sugat ang insidente, kabilang ang mag-asawa at isa pang magsasaka na tinamaan ng ligaw na bala. Pero ayon kay Tuaño, isang putok lamang ang nagmula sa labas ng gymnasium na inihinalang galing sa pumaslang kay Mayor Ra-, ah, kay Mayor Ruma, habang may ilang putok din ng baril ang nanggaling sa loob ng gymnasium na posibleng sumugat sa tatlo pang biktima. Dahil dito ay isa sa ilalim din sa paraffin at ballistic test ang apat na police escort ni Mayor Ruma upang malaman kung sila din ay nagpaputok ng baril. Matatandang si Mayor Ruma ay binaril habang nangangampanya kagabi. Siya ay tumatakbo sa kanyang ikalawang termino bilang alkalde ng bayan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.